Pero pagdating dito, magbuhat ka ng isang sakong bigas, isang karton na oil, at minsan yung aming driver. Yan yung nakuha niya. Bigas, isang sako at oil, tapos sugar, gatas, at saka mga manok. O, diba? Kaya ang aming houseboy. Naalala ko nung nasa kabilang, nung sa unang amo ko pa lang, ako lahat ang gumagawa nito. Buti nga dito may pushcart, doon walang pushcart. O, diba? Buhay kasambahay, buti pa dito, hindi na kailangang ayan na. Dahil 10 ngayon, kumuha sila ng tamwin or supply galing sa government. At habang naghihintay ako dito, usap-usap muna tayo. Naalala ko yung aking trabaho nung nasa unang amo ko pa lang. Yung isang sakong bigas na pinakita ko sa inyo kanina, binubuhat ko yun simula sa garahian, tapos dadalhin sa kitchen. Yun bang hindi naman pinag-aralan sa TESDA, dahil ang more on na pinag-aralan sa TESDA ay ang table settings. Pero pagdating dito, magbuhat ka ng isang sakong bigas, isang karton na oil, at minsan ay ilang karton na manok yung bubuhatin mo galing sa garahian papunta sa kung saan mo dadalhin. Ganyan ang buhay OFW. Sana ganun yung ituro ng TESDA kung paano buhatin ang isang sakong bigas at kung ano-ano pang bubuhatin na dapat mga lalaki lang ang nagawa.
شنو هاي؟
Naglilinis na yung aming driver kasi ayaw niya nang madumihan yung kanyang sasakyan. Pinaglagyan kasi yan ng tamwin na dala-dala niya kanina. Naghihintay lang naman sana ako ng order ng amo ko dito sa labas.
منو هذا؟
Pero hanggang ngayon wala pa. Sana all malinis na. Habang nagvi-video ako ay tinanong ako ng aming driver kung akala niya may kausap ako. Hindi niya alam na nagvi-video pala ako. Binivideohan ko siya. O, diba? Asan na yung order ng aking amo? Wala kasi yung aking amo dito. Ngayon nag-message lang siya na may order daw siya dito sa labas. Pero hanggang ngayon wala pa. Mag 10 minutes na.
Makarelate ba kayo yung sinabihan kayo ng amo nyo na ang order nasa labas pa, pero yun pala paglabas mo wala pa? Hindi maghintay ka dito. Maghintay ka kung kailan darating yung order. Buhay kasambahay, ganito talaga ang buhay, buhay. At saka minsan kasi, hindi kasi ano tong aming bahay. Matawag dito, mapunta sa ibang location yung mga nagde-deliver kasi nga hindi makita yung number dahil maliit lang yung number ng bahay namin or ng bahay ng mga amo ko. Buhay kasambahay, bye-bye and thank you. Masalama.